Anyong, mga chinggo, malapit nang matapos ang aking bakasyon. Ilang araw na lang, ompawil ak la lamet ed Korea. Kaya sulitin na 'to. Dito lang yan sa Patar Beach, Bolinao, Pangasinan. Madaling araw pa lang, lumuwas na kami. 2 oras din kasi ang biyahe papunta sa beach. Napakaganda na pala ng kalsada dito sa Pangasinan paggabi. Ramdam mo na talaga pag ber months na. Pati kalsada, may pailaw na. Ayos! Iwas disgrasya na din. Ang galing, no? Inabot na din kami ng liwanag. Lumabas na din si Haring Araw, kaya masantos ya kabuasan ed sikayo, kakaaro. Paliko-liko din pala ang daan dito papuntang Bolinao. Makapeelew. Kaya yung isang bata, hindi sanay magbiyahe, kaya suka ng suka.
You've been waiting here sa pila para sa isang kape. Ba't ang tiyaga ninyo sa pila, di ba
A few moments later lang, nandito na rin kami sa beach. Welcome to Patar Beach, dito sa Bolinao, Pangasinan. Napakaganda dito dahil white sand, parang Boracay. Isa sa pinakamagandang pasyalan na beach dito sa Pangasinan. Wala pang masyadong tao. Kami yata ang naunang dumating at inaantok pa ang mga bata. Dito pala ang napili naming cottage. Sinabayan na rin ng sayaw ng mga TikTokeris kong mga pamangkin. Sasali sana ako, kaso pinigilan ako ng katawan ko. Ilang minuto lang din ang nakalipas. Pagkatapos namin mag-almusal, nag-swimming na din kami. Abay, ang lamig ng dagat, napakalinaw, at ang ganda talaga dito. Sulit talaga ang biyahe kahit malayo. Dinakot ko ang buhangin. Abay, parang sesame seeds lang.
Yes, ma'am! Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang pag-unlad.
Nilibot din namin bawat lugar dito sa beach. Sobrang nakaka-relax. Tama yung sabi nila, gumala ka din paminsan-minsan, hindi yung gagala ka na lang pag kaluluwa ka na. At habang buhay pa, piliin mong maging masaya ka. Huwag puro stress. Tama ba, mga chinggo? Nagpunta din kami sa mga malalaking bato. Abay, nakakasugat. Hindi napigilan ng kasama ko ang sarili niya sa kasiyahan, kaya napasayaw siya kahit walang tugtog.
<laughs> No, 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 no.
Magtatanghalian na, gutom na daw mga bata, kaya maghahanda muna kami ng pananghalian. Mag-iihaw na din kami ng seafoods. Napagod din mga bata, kakalangoy, kaya pahinga muna. At sana umulan para hindi mainit. Nakarinig na naman siya ng tugtog sa kabilang cottage, kaya napaindak na naman siya. I-enjoy lang daw ang buhay, huwag puro trabaho. Nako, umaaligid pa si Manong, ang daming bitbit na samurai. Baka hindi magustuhan ng sayaw mo, yari ka. Pagkatapos mag-lunch, kahit tirik na tirik ang araw, tuloy pa din ang swimming. Sunog ang balat ko nito. Bahala na. Inabot din kami ng hapon dito, saka kami lumipat ng waterfalls dahil magkalapit lang. Ang problema ay sinarado, malabo daw at mataas ang tubig, kaya mapanganib. Sayang naman, babalikan ko na lang sa susunod.
Pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran.